Uh, magandang hapon sa inyo mga kapigmate. So ito na ang day two ng pagpapakain natin ng grower lactating feeds. So ito si Cookies. So 'di ba kahapon inano natin yung day one niya. So ma makatas na siya. Pero ngayon ah uh, halos hindi pa rin masasabi, pero medyo namamumula-mula yung ari niya, pero wala pa. Hindi pa to masasabi naglalandi mga kapigmate. So imbis na lum- dapat lalakas yung discharge niya na ano kahapon. So tingin ko wala yon. So hindi pa to si Cookies. Pero dito tayo kay Kara. So ito mga kapigmate. So ito panoorin nyo kanina umaga yan ha. So good morning mga kapigmate. So ito na yung resulta ng pagpapakain natin ng, ng lactating sa grower. So meron na tayong isang uh, may lumabas na na liquid dito. So ayan. Ayan. Papansin nyo, pula na yung ari niya, tapos may katas na. So, ayun o. So, ayan. So, meron na. Tapos ito naman ngayon mga kapigmate, ngayong hapon na to. So, kung mapapansin niyo yung ari niya. So, ayan ang itsura ng ari ng first day na naglalandi. Yan. So, yung discharge kanina, yung nakita nyo, pinakita ko kanina, yun po yung umagang umaga. So, ngayong hapon, wala. Pero pag pinasok yung daliri sa loob, so, madulas. Madulas mga kapigmate. Uh, ibig sabihin mayroon na siya. First day po yan ha. So, yan yung first day niya. So, ito sure ball na naglalandi tayo. Yung pinakain natin ng mix na grower saka lactating feed. So, saka maganda yung katawan niya. Napakaganda. So, yung isa naman, si yung isa pinapalandi natin na si Gigi ay wala pa. Wala pa tayong makita sa kanyang sign. So, ano ko to, mga five days siguro. So, mga, <laughs> so mga, itansyahan lang tayo mga kapigmate. So, ito wala. So, wala. Saka napakalit ng ari niya. So, wala. Dry na dry siya mga kapigmate. So, ito naman mga piglet natin, ang mga ah, busy-busy kumain, no? Sige, kain lang kayo dyan. Yung iba naman, mas gusto yung kalat ng inahin. So, ayun mga kapigmate, yun yung resulta sa ginawa nating pagpapakain ng lactating saka grower feeds na mix, mix silang dalawa. So, isa pa lang napapalandi natin sa day two ng pagpapakain natin ng mix mga kapigmate. Sa ganitong paraan ko talaga mga kapigmate, pinakamabilis na ang two days, pinakamatagal na ang two weeks. So ganon, ganon katagal mga kapigmate pag uh, nagmi-mix ako ng ano, lactating sa grower. So based sa aking experience mga, kapig, mga kapigmate, sa ganitong paraan mga kapigmate, depende rin sa kondisyon ng baboy. Okay? So, ihalimbawa na lang natin tong ano, lagas ng balahibo. So ito naglagas ng balahibo mga kapigmate.
Ah, di ba sinabi ko nakarang vlog, na, vlog natin na one month na siya simula nang winalayan natin ang piglet. Isang buwan na. Tapos naglagas siya ng balahibo. Di ba sinabi ko sa inyo na ito sa ngayon pwede na siya maglandi kasi may mga balahibo na siya malilito. Pero may mga balahibo pa rin siyang mahaba. Hindi pa totaling uh, napapalitan lahat, pero yung mga natitirang mahaba ang mga kapigmate, oh, tingnan nyo. Oh, matitigas na. Matitigas na. Itong malili, saka itong maliliit, oh. So kaya pwede na siya natin palandiin. So kaya ito ganito mga kapigmate, medyo matagal siya na maglandi kasi po naglagas ng balahibo. Tapos payat. So ngayon naman okay-okay na yung katawan niya. Okay-okay na mga kapigmate. So hindi na lubog yung sa likod niya masyado, hindi na labas yung buto niya. So pwede na to. So dito naman sa isa tayo na kaya naman ito na napalandi natin agad mga kapigmate. So kondisyon naman ang katawan nito. So hindi siya naglagas ng balahibo at hindi naman siya pumayat. So, so kondisyon po ang katawan niyan mga kapigmate. Napakakondisyon ang katawan nito. Kaya ito, mabilis natin napalandi pag nakakondisyon yung katawan. Yun. Nakakondisyon na yung katawan niya. Sa dahilan ko mga kapigmate ng pagpapakain ng grower mga kapigmate, mas maganda yung katawan ng baboy, mas mabilis makarecover yung katawan ng baboy sa grower mga kapigmate. Sa lactating, wala akong siguradong, wala akong magandang maisasagot kung bakit ko yung ginagawa. Kasi ang ano lang mga kapigmate nun, sinubukan ko lang yun na maraming, eh, maraming ulit ko na ginagawa mga kapigmate. So effective na effective na imimix ko lang yung lactating sa grower, lalo na pag nagwalay tayo. Ang kailangan ko lang nun, ikukondisyon ko muna yung inahin bago ako magwalay. So, ang ginagawa ko noon, dati nung naglalactating ako, grower ang pinapakain ko, fifteen days simula ng, ano, pagkatapos manganak yung inay, fifteen days after manganak niya, ginogrower ko na. Dahil yung inay natin, no, kung naalala nyo yung si Lucky, malaki yun, di ba? Laging kondisyon yung katawan, laging maganda. So, ganun ang ginagawa ko sa kanya pagka magwawalay ako, o sabi natin, fifteen days na yung mga piglet niya, grower na pakain ko sa kanya. Tapos, uh, saktong walay mga kapigmate, day ng walay, nagmi-mix ako ng lactating feeds. So, sa ganun ginagawa ko pag kay Lucky mga kapigmate, two days hanggang five days. five days ang pinakamatagal sa kanya, two days ang pinakamabilis niya paglalandi. So, effective naman yun. So, yung vlog natin na to, kasi isa pa lang napapalandi natin eh. Hindi ko pa masasabing totaling, so nasabi ko na totally na maganda talaga, epektibo talaga. Pero hindi ko pa napapatunayan sa inyo na talagang effective yung ginagawa ko. So, mayroon pa kasi tayong papalandi na dalawa. Ito si Gigi natin na lahing Duroc at si Cookies na G P natin. So, yon, yung may dalawa pa tayo. So, pag naglandi to agad mga kapigmate, basta pinakamatagal na mapalandi ko to, two weeks po yun.
So yung pagpapalanding yung mga kapigmate, hindi po ako gumagamit ng Gonadin. So nadala na ako gumamit ng Gonadin. So useless po yun. So next, sa experience ko sa paggamit noon, three times ako gumamit. So useless po, wala pong, wala pong nakuhang magandang resulta dun sa Gonadin. Oo, sabihin natin na naglalandi pagka-inject, pero wala mga pigmate, useless yun. So kung, kaya kung magmi-mix po tayo ng grower sa lactating feed, so siguraduhin natin na maganda yung katawan ng inahin natin, hindi makakapal yung balahibo, hindi payat. So kung payat naman mga kapigmate yung mga inahin nyo, kunwari gusto nyo mapalandi agad, kung payat naman, huwag kayong umasa muna na mapalandi siya. So ang, ang sikapin natin pag payat yung inahin natin, mapaganda natin yung katawan. So kaya ano, yung ina, inaano ko talaga sa inyo, yung sinasabi ko talaga sa inyo, mas the best, fifteen days simula manganak yung inahin, grower, grower feeds ang pakain nyo, pure, pure ano, grow, grower feeds para tumaba yung baboy nyo. Kasi mga kapigmate, ang grower sa pagkakaalam ko mga kapigmate ay nakapagpalaki ng taba ng baboy. Yun. Sa inahin po kasi mga kapigmate, ang kailangan natin pag nag-aalaga tayo ng inahin, ma maano yung hindi po malaman yung baboy ha, kailangan natin yung inahin natin mataba. Hindi naman yung kalakihan, ibig sabihin makapal ang taba. Yun. Sa pag makapal kasi ang taba mga kapigmate ng baboy, mas para saan ha, mas okay yun, lalo na pag yung sa pagpapad-, pagpapadede nila mga kapigmate, kasi yung taba nila pag nagpapadede sila, kino, kino, kino-convert nila yun ng gatas. So kung mapapansin nyo yung baboy na mataba, pag nanganak sila o pag nag-ano, malalaki rin yung anak. So saka laging sagana sa gatas mga kapigmate. So yun lang vlog natin, update natin dito. So hindi pa tayo tapos dito sa uh, gusto kong patunayan sa inyo na effective yung grower sa lactating. Iisa pa lang napapalandi natin si Kara. So may dalawa pa tayong hihintayin mga kapigmate.